911 hotline. Press 1 for police assistance. Press 2 for fire department.
911 emergency.
Wow.
911 emergency.
Hello, good morning.
Hindi, si Secretary Cortez po lang to. Saan ka? Saan lugar ka? Ay, ito pala. <laughs> Okay. Sige, sige. Salamat, salamat. Okay. So,
Recorded line po, sir. Ano po? Opo. Sige sir, tatawag kami sir ng pinakamalapit dyan sir na stasyon sir para maparespondihan sir yung tawag natin sir. Opo. Sige sir, maraming salamat sir sa pagtawag sa 911. Ingat po kayo dyan sir at magandang umaga po sir. Thank you, sir.
10-4, good morning. Received telephone call from 911. Reporting one robbery incident. One robbery incident, exact location, Quality Fuel along Payatas Road, Quezon City. I repeat, Quality Fuel along Payatas Road, Quezon City.
Dati mano-mano tayo, mano-mano. Ngayon, because of teknolohiya, dahil sa ang bilis ng galaw. So, yun ang importante, yung sistemang galing sa 911. At yun ang binigay sa atin. No? Ngayon, ang importante po rito is that, kung titignan nyo, yung nagpapatakbo nito ay 20 katao lang. 20 per shift, per shift. So you're talking of 80 shifts sa kapulisan right now, right now. So there's still training people, no? Kasi importante mabilis yung tawag mo eh, mabilis yung bato mo. No? So binabato kagad nila yan, from tawag, punta rito, tapos binabato kung saan lokasyon, kung Pilipinas po yan. Mabilis po dapat yan. So yun ang klaseng training na kailangan dito. Tapos pupunta pa tayo sa Bureau of Fire. So nakalagay dito, 911, dial 1 kung pulis, pak, dito po yan. At babalaan ko kayo ha, yung mga prank calls, alam namin kung saan kayo galing, nakakamera kayo. Alam namin ang location ninyo. So please, huwag kayo magpa-prank calls dahil kakasuhan po kayo rito. No? Ito'y para sa efficient na talaga pagresolba kaagad ng mga aksidente o krimen. Kaya please, huwag niyong bababuyin po itong sistema nito. Ito'y para sa ating lahat. No? So yun, dinedevelop po namin ito at hopefully, lahat ng serbisyo ay mailagay na natin dito. Hindi lamang police, ang fire, MMDA, lahat na po. Makakascale po natin sa